Ang kasal ang ultimate dream ng bawat magkasintahan, kaya dapat memorable and unforgettable, hindi ba? Ang tema, abay, dapat swak sa mismong bride and groom. Yan ang pinatunayan ng bagong kasal na sina John at Fredeline na parehong fit at sexy. Paano ginawa yon? Pati entourage nila, lahat kailangan maganda ang katawan. The journey to that perfect wedding ipapakita namin sa inyo. Talaga namang naging trending. Tara na! At huwag magpahuli dahil invited tayong lahat sa Kasalang Pangmalakasan. Nag-viral kamakailan sa social media ang kakaibang wedding ng mag-asawang Vince at Lei. Greek theme that inspired ng pelikulang 300 na tungkol sa mga mandirigmang Spartan. Favorite movie daw kasi ito ng groom na si Vince na itinuturing din ang sarili na isa ring warrior o mandirigma katulad ng mga bida sa pelikula. Isang mixed martial art fighter si Vince at boxer naman si Lei. Nagsimula ang love story ni Vince at Lei sa gym kung saan nagtatrabaho bilang instructor si Vince.
So first time niya lalaban ng MMA and inassign ako ng coach ko as training partner niya. Pinag-partner kami, nag-clinching kami, yung magkahawak sa leeg. Ako naiilang ako kasi pag babae talaga yung kapartner ko, hindi ko masyado nilalakasan, syempre babae. Pagkapit niya sa akin, ang lakas, mahigpit. So sabi ko, parang hindi naman babae itong kapartner ko. <laughs>
Love at first smell daw si Lei kay Vince.
Ang bango nung kapartner ko. Tumatak siya sa isip ko. Sabi ko, parang ang fresh ng amoy niya, ganyan. Nakwento ko pa sa mga ka-workmates ko.
Nabitag daw naman agad sa strong personality ni Lei si Vince.
Hanggang ngayon, yun pa rin na parang ayaw magpatalo. Minsan positive, minsan negative yung strong personality niya. Minsan, mag-aaway kami, tapos lumalabas yung strong personality niya. Parang nakakalimutan ko na kung bakit ako galit sa kanya. Parang naalala ko na lang, yun nga yung reason kung bakit ako na-in love sa kanya in the first place. Eh.
Dahil madalas nagkakasama sa gym, unti-unting nahulog na ang loob nila sa isa't isa.
Naisip ko lang na may something nung lagi niya na ako message, kinukumusta niya ako, kung ano yung mga diets ko, kung kaya ko pa magbawas ng timbang. Sabi ko parang may something kasi lagi niya akong kinokontak, kinakamusta.
Tuluyang naging magkasintahan sina Vince at Lei for 2 years bago ang kanilang engagement. Memorable din ang proposal ni Vince na ginawa niya sa loob ng fighting ring.
Siyempre pa, it's a yes! Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup. Ito, very hygienic, has vitamins, and is also lightening on the skin. Kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl! Pagkalipas ng 2 taon, sigurado na sila sa isa't isa. Kaya, pinlano na nila ang kanilang kasal noong February.
Hinabol talaga namin yung Feb 22, 2022. Bahala na, kailangan matuloy na talaga to. Wala nang ibang date na ganun eh, na pare-pareho na puro 2 eh.
Napakahalaga daw ng pelikulang 300 kay Vince, kaya gusto niyang maging bahagi ito sa bagong buhay mag-asawa na papasukin niya.
The movie 300 is about not giving up eh, whatever happens. Para sa akin, ganun kami. Kahit sa laban, manalo matalo, lalaban kami. We will give them a good fight. Do or die na mentality. And inspiration.
At laking tuwa naman nila na suportado ng kanilang buong pamilya at kaibigan ang kanilang unusual na wedding plans. G na G silang lahat na nagsuot ng Greek costumes sa araw ng kasal.
Ako medyo naging excited kasi fan din ako ng 300.
Napaka-unique and unorthodox kasi nung idea nila na maikasal na with matching costume.
Yun din yung naging favorite ko eh. Yung team na yun. Kaya hindi na ako nagdalawang isip.
Sana masaya sila, pamumuhay nila, mag-asawa, through understanding, love.
Hands-on daw talaga si Vince at Lei sa preparations. Sila mismo ang gumawa ng costumes nila sa kanilang kasal.
Like ito, kung saan nakalagay ito, yung ano itsura ng armor, yung mga details tulad ng mga damage sa ano. So again, yun, nire-watch namin yung movie. Countless YouTube videos, mga tutorials kung paano gawin yung helmet, yung shield. Tapos may mga friends din kami na, kasi na marunong gumawa or mag-painting, gano'n. Nagpatulong din kami sa kanila.
Yung sa Divisoria po kasi naghanap talaga ako ng wedding gown. Tapos, ang nakikita ko lang talaga yung mga common gowns. Sabi ko, meron po ba kayong ganito? Pinapakita ko yung cellphone ko. Sabi nila, ay ma'am, wala pong ganyan. Pasadya po, meron.
At dahil panahon ng pandemya, ay nakaranas din sila ng mga problema.
Nag-alert level 3, nagbawas po ng mga per head na papasok. So, naghanap po kami ng bago. So, ayun, nakarating po kami sa Morong.
So kung gaano ka-intense yung training ko during the fight, gano'n din siya. Yun sa diet, pareho din. Kung paano ko mag-diet, mag-cut ng weight for the fight, gano'n din.
Pero sabi nga nila, sa dinami-dami at kahaba-habaan man daw ng paghahanda, ay sa kasalan din ang tuloy.
As we embark to the next chapter of our lives, I promise you with all of my heart to give you extra hot challenges to face as my man, but the king I always know how to handle challenges.
I promise to love you for the rest of my life, and I promise to be better for both of us.
The warrior and his princess live happily ever after. Para kay Vince and Lei, malapelikula man ang kanilang kasal, pero buong tapang nilang haharapin ang mga hamon ng totoong buhay.
The day after the wedding, na parang, oy, kasal na ako. Tapos pagtingin mo sa finger mo, may ring ka na. Nagluto siya ng breakfast, tapos sinerve niya. Natuwa ako kasi parang the first meal that she cooked for me as my wife, as a couple, para magtagal yung relationship, we need to understand each other more. Basta kung may problem kami, sabi namin, we'll talk about it, tapos we will solve it together. Laging ganun.
This is the 50-gram jar. Ay, proud ako, lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung 15 grams, dito na siya sa loob ng pampakit. Okay? Mawawala na yung 15 grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.